Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Medyo sensitibo ka at ngayong araw palaban ka rin dahil malakas ang enerhiya na nakasuporta sa iyo sa araw na ito. Ngayong araw rin, posible na marami kang mga opinion ngayon na nakaayon rin sa pagpapalaki ng iyong ego. Kaya bantayan ito na hindi mauna ang iyong mga yabang ngayon. Malakas ang iyong posisyon sa araw na ito kung ano ang iyong mga paniniwala, yun ang iyong ipinaglalaban. Pero paminsan-minsan, nami-misinterpret ito ng ibang tao at aakalain nila na ikaw ay nagmamayabang. Sa araw na ito, ikaw ay porsigido na sundin ang iyong mga pangarap sa buhay at meron ring malakas na enerhiya ng drama ngayon. Kaya maghinay-hinay, marami ring enerhiya ngayon ng competition. Maaring ikaw ang makikipagkompetensya o kaya merong mga tao sa kapaligiran mo na makikipagkompetensya sa iyo. Maari rin na ito ay may halong inggit, kaya bantayan ang iyong mga gagawin ngayong araw kung sino ang iyong mga binibigyan ng tiwala. Ang kagandahan ng araw na ito ay pabor sa iyo ang enerhiya, kaya sa araw na ito lalong mas maganda ang iyong mga pananaw, ang puso mo ay nasa tamang lugar kung ano talaga ang iyong mga ipinaglalaban, ang iyong mga pinaniniwalaan. At sa araw na ito, meron kang pangangailangan, naghahanap ka ng intimacy dahil ang enerhiya ng buwan ay nasa iyong intimacy sector. Parang gusto mo na meron kang katuwang sa araw na ito, isang tao na mabibigyan mo ng tiwala at tao na maaasahan mo rin. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay five, twelve, sixteen, thirty-four, thirty-nine at forty-two.
Taurus, mas maganda ang iyong mga relasyon ngayon sa ibang tao, Taurus. Ang enerhiya kasi ng moon ngayon ay nakapasok sa iyong emotional sector. Ngayong araw, marami kang mga gustong tapusin ngayon dahil nitong mga nakaraang araw, marami kang mga bagay na ipinagpabukas. Kaya sa araw na ito, posible rin na itutulak ka ng enerhiya ngayon, magkakaroon ka ng damdamin na gumawa ng aksyon at tapusin ang mga kailangang tapusin. Sa araw na ito, marami ka ring maririnig ngayon na kwento-kwento o kaya mga feedback ng ibang tao patungkol sa iyo. Huwag kang magpa-apekto dito dahil ngayong araw, ang dulot ng enerhiya sa ibang tao ay medyo pakialamero. Kaya bantayan ang mga ito. Sa araw na ito pa naman, ikaw Taurus, ang enerhiya ng Mars ngayon ay pumapasok sa iyong privacy sector. Kaya sa araw na ito, ayaw mong pinapakialaman ka at ang iyong mga plano ngayon, ang iyong mga proyekto ay parang itinatago mo na muna. Sa araw na ito, ikaw ay nagiging mas bold sa iyong mga emosyon ngayon at nagiging palaban ka rin sa iyong mga paniniwala sa buhay, pero medyo magulo ang ibang tao ngayon kaya hinay-hinay sa iyong mga gagawin. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn.
Ang iyong lucky color ay purple.
At ang lucky numbers mo ay ten, thirteen, seventeen, nineteen, forty-one at forty-four. Maganda ang araw na ito, Gemini, dahil ikaw ang magiging leader ngayon sa iyong mga gagawin. Maganda ang enerhiya para sa iyo. Maraming mga tao ngayon ang mas susunod sa iyong mga gusto. Sa araw na ito, ikaw ay positibo ang iyong mga pananaw, magaganda ang iyong mga plano para sa mga proyekto at para rin sa pagtatapos ng mga kailangang tapusin. Ngayong araw, meron kang karagdagang enerhiya. Ito ay nagpapalakas sa iyong kumpiyansa sa sarili. Ang enerhiya ng Mars ngayon ay patuloy na umaatras at ito ay nakakatulong sa iyo na lalo ka pang mas maging motivated na maghanap ng mga positibong bagay, ng mga good news na nagpapalakas sa iyo, at posible rin na sa araw na ito hinahanap mo ang suporta ng mga tao na mahalaga sa iyo. Ngayong araw rin, ini-entertain mo ang mga bagong ideya o opinyon ng ibang tao. Pinag-iisipan mo ang mga ito at nakakatulong ito sa iyong personal growth. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius.
Ang iyong lucky color ay brown.
At ang lucky numbers mo ay one, fourteen, seventeen, twenty-one, thirty, at forty-six.
Cancer! Medyo diretsa ang pananalita ng mga Cancer ngayon. Ang lakas ng enerhiya ng moon ay pumapasok sa iyong sektor ngayon. Sa araw na ito, Cancer, makakakuha ka ng respeto at suporta galing sa ibang tao. At malakas rin ang enerhiya ngayon na ikaw ay lalo pang ganahan na ayusin ang iyong mga trabaho. Sa mga susunod na araw, ang iyong focus ay sa iyong trabaho. Malakas ang iyong motibasyon ngayon na sundin ang iyong mga layunin sa buhay, ang mga bagay na gusto mong kamtin. Sa araw na ito, meron kang mga katanungan patungkol sa trabaho o kaya patungkol sa serbisyo na kailangan mong gawin, ang iyong mga responsibilidad. Mas mahalaga sa araw na ito, Cancer, na mag-focus ka lang sa kung ano ang mga kasalukuyang pangyayari, pero huwag ka ring mawalan ng pag-asa dahil maaari na merong mga magagandang sorpresa na darating sa iyo sa mga susunod na linggo. Ngayong araw, komportable ka naman sa iyong mga ginagawa, kaya lang medyo naghahanap ka ng pangalawang income para mapalakas ang iyong pananalapi. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo.
Ang iyong lucky color ay purple.
At ang lucky numbers mo ay six, sixteen, twenty-six, thirty-one, thirty-four, at thirty-eight.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Leo! Ay, ang mga Leo ngayon ay malakas ang karisma. Maganda rin ang pananaw ng mga Leo ngayon sa araw na ito. Punong-puno kayo ng enerhiya. Madalas kayong magpapatawa. Maganda ang mga mood ng Leo ngayong araw. Ito ay dahil ang enerhiya ng moon ay pumapasok ngayon sa iyong spirit sector. Ito ay nagdudulot sa iyo na maging positibo sa iyong mga pananaw, maging mas adventurous sa iyong mga gagawin ngayong araw, mas focus ka rin sa iyong mga diskarte sa buhay at sa araw na ito sinusunod mo ang gusto ng iyong puso. Aktibo ka sa araw na ito, meron kang malakas na sense of purpose, ang rason kung bakit ka gumigising sa umaga. Sa araw na ito rin, sinusundan mo rin ang mga bagay na gusto mong matutunan at parang nagpapalakas ka ng iyong mga diskarte, ng iyong talento. Maganda rin ang enerhiya ng pag-ibig sa araw na ito, Leo. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius.
Ang iyong lucky color ay purple.
At ang lucky numbers mo ay sixteen, twenty-one, twenty-four, thirty-seven, forty, at forty-six. Ngayong araw, Virgo, ang focus mo ay nasa tahanan. At sa araw na ito, marami kang matatapos ngayon at parang natural lang, magaan lang ang daloy ng enerhiya ngayong araw. At ito ay magdudulot rin sa iyo na parang itutulak ka na gumawa ng aksyon at mas maging epektibo sa iyong mga desisyon ngayong araw. Malakas kasi ang enerhiya ngayon na pumapasok sa iyong sektor. Sa araw na ito, meron kang mga gagawin na espesyal na proyekto ngayon.
Maaring ito ay may kinalaman sa isang relasyon at sa araw na ito rin, ikaw ay nagkakaroon ng malakas na attachment sa ibang tao. Ngayong araw, medyo mas intense ang iyong mga emosyon ngayon, Virgo. Bantayan ito dahil kinakailangan na ang mga emosyong ito ay hindi makakasira sa iyong mga gawain, sa iyong mga pangarap. Ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio.
Ang iyong lucky color ay yellow.
At ang lucky numbers mo ay one, two, six, sixteen, thirty-seven, at forty-nine. Malakas ang motibasyon ng Libra ngayong araw dahil ang enerhiya ng Mars ngayon, Libra, ay pumapasok sa iyong spirit sector. Ito ay magpapalakas sa iyong kagustuhan na para kang merong sense of renewal, na para kang na-reset. At sa araw na ito, ikaw ay gumagawa ng mga aksyon ngayon na maging produktibo at maghanap ng mga solusyon sa problema. Meron pa rin konting frustration ngayon sa mga komunikasyon at sa mga sirkumstansya na nangyayari ngayon sa kasalukuyan. Pero ang mga ito ay magdudulot lang sa iyo na lalo ka pang lumaban sa iyong mga ginagawa, sa iyong pang-araw-araw na gawain. Medyo busy ang araw na ito, mas aktibo ka at ngayong araw ikaw ay mas engaged sa ibang tao ngayon, nakikipag-usap ka ng maayos at lalong-lalo na ang focus mo rin ay nasa iyong kalusugan ngayon. Positibo ang mga pag-uusap ngayon, ang mga relasyon at parang naghahanda ka na rin sa mga challenges ng araw. Sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius.
Ang iyong lucky color ay black.
At ang lucky numbers mo ay seven, twenty-two, twenty-five, twenty-eight, thirty-six, at forty-five. Ang moon ngayon, Scorpio, ay pumapasok sa iyong sektor, nagbibigay ilaw ito sa iyong mga pangangailangang emotional. Sa araw na ito, meron kang malakas na kagustuhan na sundin kung ano man ang iyong nararamdaman at gusto mo lang maging malaya ngayong araw. At sa araw na ito rin, ikaw ay nagkakaroon ng mas malakas na motibasyon ngayon na maging efficient ka sa iyong mga ginagawa. Nag-iisip ka ng pamamaraan sa mga aksyon mo na makahanap ka ng mas maayos na pera at makahanap ka rin ng mga mas magandang trabaho. Iniisip mo rin ang iyong kalusugan ngayong araw na madalas hindi mo masyadong pinapansin ang iyong health. Pero sa araw na ito, nagiging health conscious ka. Ngayong araw, maraming oportunidad ngayon na lalapit sa iyo. Maaring ito ay sa trabaho, o kaya ngayong araw merong mga tao na magbibigay pugay sa kaayusan ng iyong trabaho. Ngayong araw rin maganda ang enerhiya ng negosyo. Kaya positibo ang araw na ito para sa iyo, Scorpio. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo.
Ang iyong lucky color ay orange.
At ang lucky numbers mo ay seventeen, eighteen, thirty-four, thirty-seven, forty-five, at forty-eight.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ngayong araw, Sagittarius, ang moon ay pumapasok sa iyong privacy sector. Kaya sa araw na ito, medyo shy ka, hindi mo masyadong ibinabahagi kung ano ang iyong mga plano, kung ano ang mga gusto mo sa buhay. Sa araw na ito, parang meron kang mga soul searching na magaganap, magkakaroon ka ng mga pagmumuni-muni, o kaya mangangailangan ka ng karagdagang oras na makapagpahinga. Ngayong araw lang, ikaw ay mas matapang ngayon, lalong-lalo na sa pag-express ng iyong mga damdamin ngayon. Sinasabi mo talaga kung ano ang iyong mga gusto at kung ano ang iyong mga ayaw. Sa araw na ito rin, nagkakaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili pagdating sa usaping pag-ibig at relasyon. At ngayong araw, hindi ka masyadong nagwo-worry ngayon sa kung ano ang mga sitwasyon, kaya positibo ito. Ngayong araw rin, lalo mo pang makikilala ang iyong sarili kung ano ang mga gusto mo. Ngayong araw lang, merong konting enerhiya na magdudulot sa iyo na maging mayabang. Kaya kontrolin mo ang mga ito na hindi ito makaapekto sa iyong trabaho at sa iyong mga pakikitungo sa ibang tao. Ngayong araw, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Leo.
Ang iyong lucky color ay white.
At ang lucky numbers mo ay two, five, nine, ten, twenty-two, at thirty-three. Mas maganda ang daloy ng enerhiya ngayong araw, Capricorn, dahil nababalanse mo na ang iyong mga gagawin. Sa araw na ito, ang iyong mga focus ngayon ay sa mga gawaing bahay o kaya ang mga plano mo na may kinalaman sa iyong pamilya o pag-aayos ng iyong tahanan. Maganda rin ang enerhiya ngayon para sa iyo dahil itinutulak ka nito na gumawa ng aksyon at gawin na ang iyong mga plano. Sa araw na ito rin, meron ka ring malakas na kagustuhan na ayusin kung anuman ang mga nagaganap sa personal mong buhay. Medyo busy ka ngayon sa iyong mga emosyon at sa araw na ito medyo mabibigatan ka sa iyong mga damdamin. Maaari kasi na marami kang plano para sa mga mahal mo sa buhay at marami ka ring mga plano na hindi pa napapanahon. Kaya ngayong araw, huwag kang mawalan ng gana. Sa araw na ito, patuloy mo lang na ayusin ang iyong mga estratehiya At maging komportable ka na muna sa kung ano ang sitwasyon ngayon at gawin mo ang lahat ng iyong makakaya na manatili kang positibo para sa pagdating ng tamang panahon ay handang-handa ang iyong diskarte at handang-handa ang iyong isip. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus.
Ang iyong lucky color ay white.
At ang lucky numbers mo ay one, six, eleven, seventeen, twenty-three, at thirty-four. Ah, punong-puno ng enerhiya ang mga Aquarius ngayon at malakas ang motibasyon sa sarili. Ngayong araw, parang pakiramdam mo ikaw ay na-recharge at sa araw na ito, magiging mas maayos ang iyong komunikasyon sa ibang tao. Iniisip mo rin ang iyong mga pakikipagkaibigan, ang koneksyon mo sa mga grupo, sa iyong mga kapitbahay at sa iyong mga kapatid. Ngayong araw, marami kang matututunan ngayon na bago at makadagdag sa iyong mga personal interest. Sa araw na ito, ang mga Aquarius ay positibo at gustong-gusto nang mag-move forward, patuloy lang sa pagsulong. Ngayong araw, ikaw ay mangangailangan ngayon, Aquarius, na magpakumbaba para sa kaayusan ng relasyon. Maari kasi na sa araw na ito, magkakaroon ng mga argumento ngayon at kinakailangan mong magpakumbaba para sa kaayusan ng inyong pagsasama. Ngayong araw, mas malakas ang iyong magnetism. Maraming mga tao ngayon ang mas magkakagusto sa iyo, mas maaakit sa iyo dahil ang enerhiya ay pabor sa iyo. Ngayong araw rin, mas maganda ang iyong mga problem-solving skills, mas madali mong mahanap ang mga solusyon o kaya madiskarte ka sa araw na ito, kaya madali mong mabigyan ng solusyon ang mga problema. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra.
Ang iyong lucky color ay orange.
At ang lucky numbers mo ay four, six, thirteen, seventeen, twenty-seven at thirty-nine.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ngayong araw, Pisces, marami kang question ngayon sa isang proyekto o kaya sa iyong mga layunin sa buhay. Maari rin na meron kang mga katanungan pagdating sa trabaho. Ngayong araw, medyo hindi ka sigurado kung ano ang mga magaganap, ano ang mangyayari sa trabahuan. At sa araw na ito, maaari, Pisces, na kinakailangan mo na magpakumbaba ngayon at maging mas magaan ang pakikitungo sa ibang tao kahit na ang mood mo ay hindi masyadong maganda, ayusin mo pa rin ang iyong pakikitungo sa ibang tao.
At patuloy na tanggapin ang mga magagandang daloy ng enerhiya. Gamitin mo ito sa iyong advantage ngayon para sa paglitaw ng mga oportunidad ay magamit mo ito, magamit mo ang iyong mga connection. Ngayong araw, merong konting conflict ngayon na magkahalo. Araw na ito, ang enerhiya mo sa negosyo at sa salapi ay medyo nagpapabigat sa iyo. Kaya kinakailangang tulungan mo ang iyong sarili na maging excited ka sa future kahit na walang kasiguraduan sa mga araw na ito. Ngayong araw, kinakailangan mo ring maghinay-hinay sa iyong mga pananalita dahil maraming mga tao ngayon ang posible na ma-misinterpret ang iyong mga mensahe. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn.
Ang iyong lucky color ay red.
At ang lucky numbers mo ay five, seven, twelve, twenty, thirty-two at thirty-nine.
Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.